Magandang araw mga kalupa. Sa tinagal-tagal ng obserbasyon ko sa paggamit ng hand tractor, may isang teknik ng gauge wheel na malutang sa matamak na area. At meron tayo dating ginamit doon sa luma nating hand tractor. Naobserbahan ko na tuwing yung gauge wheel na yun ang ginagamit, hindi masyadong lumulubog yung ating gauge wheel sa matatamak na lugar. Kaya gagayahin natin yung teknik na yun. Lalagyan natin ito ng singsing dito sa gitna. Dahil yun ang naobserba kong parang malutang siya kapag ka yung lumulusong sa matatamak mga kalupa. Hindi siya masyadong bumabaon. Kaya hindi nahihirapan yung ating makina at saka yung ating hand tractor na nag hand tractor sa mga malalalim o matatamak na lugar nating hinahandtractor. Sa oras na ito mga kalupa, gagayahin natin yung technique na yon, yung design na yon ng gauge wheel na ginagamit namin, luma na. Pero sa obserbasyon ko ay bago.
Yeah. Bring you up. Yeah, come on.
털털했던 나를 확 바뀌게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너. 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어. 너에게 잘 보이려 화장을 하고 뭘 입을까 고민을 하는 나. 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어.
친구들이 나보고 변했다고 말을 하며 나를 비웃고, 근데 나도 내가 변할 줄은 몰랐어. 너 때문에 내가 변할 줄은 몰랐어. 예뻐져라 예뻐져. 너만 내게 빠져들 수 있게 예뻐져 예뻐져. 예뻐져라 예뻐져. 그 누구도 다가올 수 없게 예뻐져. Yes, come on.
지금도 네 모습 자꾸 떠올라. 너를 만나러 가고 싶은데 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어. 뚜루뚜 뚜루뚜 보다 완벽하게 뚜루뚜 뚜루뚜 너를 갖고 싶어. 뚜루뚜 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게. 오늘도 널 만나러 갈 생각에 너무 가슴이 떨려오는 걸. 널 만나면 무슨 말을 또 어떤 표정을 지어야 할까 고민이 돼. 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게. 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어.
Yeah. Bring you up. Yeah, come on.
털털했던 나를 확 바뀌게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너. 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어. 너에게 잘 보이려 화장을 하고 뭘 입을까 고민을 하는 나. 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어.
친구들이 나보고 변했다고 말을 하며 나를 비웃고, 근데 나도 내가 변할 줄은 몰랐어. 너 때문에 내가 변할 줄은 몰랐어. 예뻐져라 예뻐져. 너만 내게 빠져들 수 있게 예뻐져 예뻐져. 예뻐져라 예뻐져. 그 누구도 다가오지.
At ito na nga ngayon mga kalupa, yung ating finished product. Oh. Nalagyan na natin ng singsing yung ating lumang gauge wheel. Dahil yun nga ang naobserba ko mga kalupa, sa tinagal-tagal nating gumagamit ng hand tractor ay ito yung design ng aming pinakalumang hand tractor na bakit ka ako hindi ito masyadong lumulubog sa matatamak na area namin kapag nag-hand tractor. Tapos hindi pa nahihirapan ng makina. Tapos siyempre hindi rin mahirapan yung kadena ng ating hand tractor. Kaya itong huli ngang ito, eh bago sumalang itong panagulang ito, minodify natin ang ating ginagamit na gauge wheel mga kalupa. Magandang araw.